Woo! Eto, nanalo po si sir na isang truck. Oh, shout out kay sir, shout out.
Shoutout po sa Maya Toda. Salamat po sa ano po sir, ano?
Okay. F L M.
F L M.
Francisco Leon Macrox.
Ayun.
Leona Macrox pa. Sige po, ayan.
Thank you po, maraming salamat po.
Okay. Ayan yung truck, sir. Bigas lang po sa inyo. Yung truck dito.
Ayun, kala ko kasama truck.
Ano po? Talo. Wala.
Ayan ah.
Yeah, kunin nyo na yan. Dalawa-dalawa. May nakakuha na ng isang truck. Isang truck na bigas.
Legit, scammer, legit.
Hmm. Legit na scammer po to. Si F L M. Francisco Leon Macrox. Yan.
Yun. two eight nine?
two eight nine.
Ayun, pare.
Ako. Na, nakaharang na tayo sa kalsada. Nako, pinagkaguluhan na tayo.
Talo.
Talo, talo si sir.
three four two.
three four two.
Teka. Wala ba?
Wala din.
Wala. Oo.
Wala. Oh, para kay misis Ah.
Ah.
May misis po kayo. Ayun. Yung isa sa inyo, yung isa kay misis para hindi ako awayin. Kung sakaling hindi kayo makabunot.
Ah, dalawa ng dalawa, ganun.
Oo, dalawa ng dalawa para kay misis.
four six nine.